Gusto kong magpasalamat sa mga tao na mitabang sa akoa financially. Ate Brenda at saka Kuya Gerald, Mamita Brian, Pablo, si Donald at pamilya niya, at saka si Hopper, at saka yung tao dito sa bahay namin. Sa mga kaibigan ko sa Brooks, sa mga kaibigan ko sa social media na nagpadala ng mga words of wisdom or mga nakikiramay sa akin, thank you. At saka sa mga tao nga nakikiramay sa amin, daghan kayong salamat. Sa akong pamilya, ma, padayon ta, kailangan na alagaan nato atong mga kaugalingon, ma. Always nato na mag-pray ta para maiwasan nato ang poverty, para mo okay pud atong kinabuhi ug diha malipay pud si Papa sa atoa. Sa akong amahan pa, daghan kayong salamat. Pasensya na ka kung dili ko makauli. Balo ba ka na gusto kayo ko nga makita ka sa katapusan higayon, pero dili na ako mabuhat. Pasaylo ako nga dili ko makauli, di ta ka makita, o pasaylo ako sa akong mga nabuhat sa una. Kung naging suwail man akong anak sa'yo, I'm sorry. Pa, I will always pray for you, for your soul. Lagi kong idasal na unta tagaan ka og higayon nga makauban nimo ang atong Poong Maykapal. Pa, sorry talaga. Ito yung pinakamahirap eh. Bye-bye. Di na kita makita forever.